Ay nagluto nga niyo pala kami ng bangus na pati tinik ay pwedeng kainin din sa bahay kubo mga kamangyan. At samahan niyo ho ako sa mga pinagagawa ko bilang isang anghel. Ay for the go! So ayun mga kamangyan, sari-sari nga ni ho yung nararamdaman ko ngayon. Wow, grabe, napaka-arte. Basta na-excite na inakabahan para nga ni ho doon sa photoshoot. Kasi ho, syempre may mga makakasama ako tapos sobrang gaganda pa nila. Parang grabe, magpalamo na lang ako sa lupa. Bukas pa naman ho yung luwas namin mga kamangyan. Kaya kako bago kami lumuwas, magluto ho muna kami ng Spanish style bangus. Medyo busy nga ni ho pala si tatay ngayon sa bukid mga kamangyan. Kaya ayan at kami lang ho yung naiwan din sa bahay kubo. Kaya kako kay na kuya, ay sila na lang yung magayat na rin nga ni hong bangus. At ayan, talagang no choice sila at medyo namumroblema gawa ng hindi sanay ang mga prinsipe. Kasi madalas ho mga kamangyan kapag may mga ganyan, si tatay ho talaga yung nag-intindi. O kaya naman ho ay sa palengke na talaga inapagayat, inapalinis. Medyo nagadali-dali ho kasi kami sa palengke kanina mga kamangyan. Kaya kako ay didinin na lang ho sa bahay kubo linisan. Pinahirapan ang mga kapatid. Salamat. Natawa pa nga niyo ako diyan. Gawa ng hindi man lang tinagtag yung parang mga palikpik. Abay parang may pakpak man din yung mga isda din eh. Parang anytime malipad na lang ari dini. Aroy ah. So ayan ako na nga niyo yung nag-alis diyan mga kamangyan. Gawa ng baka mamaya ay masugatan pa yung ating mga prinsiping hilaw. Hala, prinsiping hilaw. Bala apat na piraso nga niyo pala rin bangus mga kamangyan. At bala ko pa nga niyo sana na mas dagdagan pa para mas marami pang maluto. Kaso nga nila ang ho ay baka hindi naman magkasya doon sa pressure cooker. Medyo matagal-tagal ho kasi yung pagluluto niyan mga kamangyan. Tapos medyo maraming samya yung alagay. Kaya dapat yung kasya lang doon sa pressure cooker. 240 pesos na nga niyo pala ang isang kilo na rin mga kamangyan. Tapos yung binayaran namin sa palengke parang nasa 795 pesos. O di ko talagang pamahal na ng pamahal. Parang kada balik ko ng palengke iba yung presyo. Hindi lang ho pala yung bangus yung alutuin namin ngayon din. Gawa ng arin si nanay ay magaluto daw nga ni Hunong ampalaya. Sakto din naman ho, gawa ng sobrang namiss ko rin yun. Ay, sana all namimiss. Tapos may mga saging din din eh. Ay sabi ho nila ay alutuin na rin daw na sinulbot. Aba, parang birthday yan na naman. Sakto din naman ho yung sinulbot para kami ay merong pinakang dessert din eh. Wow, dessert! Bago nga ni lutuin na rin bangus mga kamangyan, kailangan muna iring ibabad doon sa tubig na may asin. Saglit lang naman nung ababad, mga 2 days. Hala, sobrang tagal, hindi, mga 30 minutes lang. Dati ho talaga nagtry na ako magluto niya ng Spanish style bangus. Kasi ho, sobrang nauso yan, tapos talagang nakakatakam. Doon pa ho ako nagluto nung sa gitnang-gitnang bukid. Wala pa ho kami nung pressure cooker, so sa kaldero ko lang siya niluto. Tapos ang tagal talaga namin yan niluto. Siguro mga inapakuluan namin yung mga 3 oras, 5 oras na. Tapos kada atikman ko, atry ko, matigas pa din yung tinik. Talagang nakakatusok pa rin. Ay dapat nga ni ho yung tinik nun, mangunguya mo na, ganyan. Siyempre ho, si tatay, naku, napakamainipin niya. Sobrang bilis kaya niyan magluto. So nung 2 oras ko nang inaluto yung bangus, nagataka na siya bakit daw sobrang tagal. Kako ay matagal talagang inaluto yun para nga ni lumambot yung tinik. Tapos syempre hindi naman alam ni tatay yung Spanish style bangus na luto. Kasi ang madalas naman naluto dyan, mga sinigang, ganyan. Sabi niya, may luto ba na ganyan sa bangus? Ngayon lang ako nakakita ng gayaan. Kahit pa buong araw mo yung pakuluan, hindi man malambot yung tinik niyan. May mga pagayong-gayong pa siya. Muntik na masira yung relasyon namin mag-ama dahil lang sa Spanish style bangus na yaan. Salamat! Pero ayun, ang ending ng mga kamangyan, hindi ko napalambot yung tinik ng bangus. So ayun, nasayang yung oras, naubos na yung uling, yung kahoy, yung pasensya ni tatay. <laughs> Pero ayun ngayon, feeling ko naman mape-perfect na namin dahil kung hindi, hindi pa talaga ako gapakasal. Hala! So ayun, bali din sa pressure cooker, naglagay ho muna ako ng bawang, carrot, dahon ng laurel, pamintang durog, tapos arehong sili. Tapos saka ko ho nilagay diyan, arehong mga bangus.
Te.
Bali, inuna ko ho diyan yung ulo. Tapos ho, yung buntot, gawa ng alam nyo naman yan yung maraming tinik. So ayan, talagang sinalansan ko yan ng maigi. Grabe, napakaarte. Kung alam nyo lang mga kamangyan, kahit failed yung una kong luto niyan, sobrang naging favorite ko yan.
Te.
Kasi ang sarap talaga nung lasa niya, tapos kahit kaunting bangus lang, ang sarap niya iulam sa kanin. So ayan, bali naglagay lang ho ulit ako ng mga nilagay ko kanina mga kamangyan. Pero ngayon ho, meron na ng black and green olives at saka ho yung pickles.
Pero
Tapos ayan, nilagay ko ho yung mga natitira pang bangus. So ayan, medyo marami-rami ho talaga rin mga kamangyan, pero worth it naman talaga.
so
Tapos ayan, naglagay na ako diyan ng asin, yung natitirang black olives, green olives, oyster sauce, yung carrot. Tapos ho, aring mantika, kailangan ho talaga ay marami-rami. Vegetable oil din ho pala yung ginamit namin diyan para medyo healthy naman.
Huy.
Tapos ho, ang last na diyan ay aringani hong tubig. Ay for the go. So ayan, punong-puno ho talaga aring pressure cooker na aring mga kamangyan at medyo matagal-tagal ho yung ahintayin diyan. Pero hindi na ho kasing tagal nung dati.
Pero
Ere ho ay mga isang oras lang dahil nga ni ho pressure cooker na yung gamit. Yung apoy dapat hindi sobrang lakas, dapat yung ano lang, medium heat.
tapos
Wow, medium heat.
hit.
So dahil nga ni ho medyo matagal-tagal pang alutuin yung Spanish style bangus mga kamangyan, niluto na ho kanina yung ampalaya. Para ho kapag may nagutom na din ho, ay di pwede nang kumain anytime. Wow naman. Tapos ngayon ho, ang inaluto naman din sa isang tabi ay aringani hong sinulbot. Baka ho naku-curious kayo kung ano yung sinulbot mga kamangyan, baka lang iba yung tawag sa inyo. Basta ho yun yung minatamisan na ano na saging. Medyo nagutom na nga ni ho kami diyan mga kamangyan, kaya ayan ho at kumain na kami ulam nga ni ho yung ampalaya. Nga ni ho ay kunti lang yung kainin namin ngayon para ho may paglagyan pa mamaya yung bangus. Ay, sayang naman yung paghihintay namin kung hindi yun makakain.
Aba.
Aroy ah.
Maya
Maya nga ni ho mga kamangyan, ayan nga ni ho at dumating na si tate at nakikain na rin gawa ng siya daw ho ay nagutom na.
maya
Maya nga ni ho habang naghihintay kami diyan, aba ay umulan naman. Salamat. Grabe nga ni ho sa kasipagan na rin si Kuya Umpong na sobrahan naman gawa ng kahit naulan ay ayan at tuloy pa rin. Hindi na rin ho pala namin nabidyohan mga kamangyan, pero sa pagtatambay ho namin din sa bahay kubo, diyan ho namin naubos yung sinulbot.
hindi bo bot
Ay sumakto din naman ho yung sinulbot ay gawa ng biglang umulan.
halos
Bumaha na nga ni ho agad din mga kamangyan, kaya ayan si Paring Jun at to the rescue. Grabe naman yun. After isang oras nga ni ho ng paghihintay mga kamangyan, panigurado ho ay lutong-luto na are.
yun
Kaya ayan at naglagay muna ako din ng kutsara para medyo sumingaw-singaw na siya. Kasi ho delikado kapag biglang abuksan niyan, baka naman yan ay sumabog. Aba ay talagang magatalsikan sa kapitbahay ang bangus. At after 5 minutes nga ni ho ng pagpapasingaw mga kamangyan, ayan na ho ang ating Spanish style bangus. At grabe, pagbukas na pagbukas ko pa nga nila ang mga kamangyan, sobrang bango na. Alam nyo yung mga kinain ko kanina, parang biglang natunaw na agad. Talagang kumulo na naman yung aking sikmura. Aroy ah. Kailangan nga niyo magdahan-dahan diyan mga kamangyan, gawa ng sa sobrang lambot, halos naghiwa-hiwalay na yung laman niya. At ayan, syempre kailangan ko ho munang tikman kung tunay na makakain na yung tinik. Ay mahirap na, gawa ng baka matinik yung mga kasamahan ko din, ako'y mapapalo. At ayun, super happy ko nga niyo mga kamangyan, gawa ng sa wakas, success na rin. Tunay nga ni ho na nakakain na yung tinik niya mga kamangyan, at sa una medyo nakakatakot pa.
tunay
Gawa ng syempre tinik pa rin yan, baka mamaya baga eh, sumabit na lang sa lalamunan. Dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan. Kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh, ay for the go.
at yan.
At ayun mga kamangyan, grabe pati mga kasamahan ko din ay sobrang nga ni hong natuwa. Gawa ng first time lang nila makakain ng bangus nga ni ho na nakakain pati yung tinik.
Abay
Kahit ako din naman ho, first time ko lang din, gawa nga ni ho na failed yung una. Ay alam nyo naman ho, yung bangus, sobrang sarap naman na niya talaga, yung isda na yun.
ang kaso nga nila
Sa sobrang daming tinik, ay ang hirap naman ng himay-himayin, ganyan.
kaya mas
Sabi ko na ari talaga yung perfect na luto sa bangus, gawa ng wala ka nang atagtagin na tinik diyan, kain ka na lang ng kain. So ayan, bali nandito na nga ni ho pala kami sa studio mga kamangyan, kung saan nga ni ho Gaganapin yun nga ni hong photoshoot.
At tingnan nyo naman, meron pa talagang pabukay. Parang tanga tong mga to. Hala!
Sa tunay ho, sa simula, sobrang nakakakabagawa ng syempre, maraming tao, tapos medyo nakaka-pressure.
Lalo na pag nakita mo yung mga
Kasamahan mo na sobrang basic lang sa kanila ng mga inagagawa, yung mga sanay-sanay na sa mga ganyan.
bali, ari nga pala si Ate Sash na tingnan nyo naman kung gaano kaganda, malaanghel talaga.
Bali siya yung CEO nung Saski na brand.
O diga, pinagkatiwalaan niya tayo. Salamat!
Tapos yan pa ho yung mga kasamahan ko diyan, tingnan nyo naman kung gaano kagaganda, parang mga model talaga.
Mga sikat huya ang mga yan, pero sobrang babait din. Huy!
Tapos hindi ko rin akalain na makakasama namin diyan si Miss Xyriel Manabat at alam nyo ga, sobrang bait. As in parang tropa-tropa na lang kayo, ganyan. Hindi nawawala yung ngiti sa labi niya.
Abatiin ka niya. Basta parang makakausap mo siya ng magkaibigan na kayo na matagal na ganun.
Tapos nung time pala mga kamangyan na sinabihan ako about doon sa photoshoot, aba talaga namang for the go na agad.
Kasi matagal na talaga akong user ng products nila. Talagang nabili ako ng akin.
Lalo na ho yung Keepified, yung parang PH Care.
Naku, nakailang bote na ako nun sa sobrang bango. Tapos nakaka-fresh talaga sa feeling. Huy!
Habang natagal nga ni mga kamangyan, nawawala na yung kaba kasi sobrang smooth lang. Wow, smooth. Yung makeup artist, ang galing talagang apamukain kanyang tao. Hala, yung nag-aayos ng buhok.
Yan sila.
Tingnan nyo naman, sobrang diyosa ng mga itsura. Ay, sana all.
Tapos yung mga stylist nila, naku, sobrang gagaling, sobrang babait.
Yung nagagawa kadalasan ng mga outfit sa celebrity kapag may mga photoshoot, mga malalaking brand, sa kanila yun.
Sa
So, pwede nyo silang i-message sa Instagram. Huy!
dahil dyan, gawan nyo na ako ng wedding gown. Ngayon na.
Hala, bakit naman inutusan?
Lahat.
Mga photographer, videographer, lahat ng mga tao diyan.
Parang gusto ko na dito na lang ako matulog. Hala, grabe, napaka-OA.
So, ayun mga kamangyan, super happy talaga ng heart ko kapag may mga garne. Kasi syempre, may mga nagabigay sa iyo ng opportunity. Maliban doon, may nagatiwala sa iyo.
Alam nyo, never ko talaga na-imagine yung mga garne. Kasi syempre, naga-picture-picture lang kami ng kami-kami lang sa kubo, sa bahay.
Pero yung mga garne kabongga ng mga photoshoot, grabe naman yun.
Tapos hanggang ngayon, hindi pa rin nagasink in sa akin na nakakasama ko ay mga artista, ganyan.
Talagang minsan talaga mapapaisip ka na, ha, kasama ko sila. Tapos ang pinaka nakakasayang moment pa diyan, kapag uwi ko ng bahay, yung apakita ko kay nanay, kay tatay, sa mga kapatid ko, yung mga nakasama ko, yung mga ginawa namin, ganyan.
Yung
Tapos sila mismo, sobrang saya din.
mga
Kasamahan ko nga ni ho dito, mga napapanood ko lang yun sa TV, sa social media, pero ngayon kasama ko na din, eh, katrabaho ko na.
bali, ang call time pala niyang photoshoot na yan, mga kamangya, mga alas 12 ng tanghali.
Talagang mula Mindoro, lumuwas pa talaga kami para ho diyan.
Kasi syempre, super gusto ko rin talaga siyang gawin. Huy!
Tapos hindi na namin namalayan yung oras kasi sobrang nag-enjoy din kami sa photoshoot. Pero gabing-gabi na yan natapos.
Tapos diretso biyahe na kami papunta ng Mindoro.
Kapag garni pala na kailangang lumuwas, ang lagi kong kasama si Julius, syempre. Si Kuya Umpong kasi siya yung naga-drive, tapos yung misis niya si Ate Shane.
So, lagi kaming apat kapag naluwas.
So ayun, sobrang na-enjoy ko talaga siya mga kamangya. Maliban sa bago na naman aring experience, may mga bago akong tao na nakikita, nakikilala, may mga bagong kaibigan.
At
Alam nyo ga, before, takot na takot talaga ako sa mga garning photoshoot. Kasi nga, syempre, nahihiya ako.
sanay naman ako akong humarap sa camera
Kaso syempre, nag-video sa akin mga kapatid ko, ganyan.
pero ayun, na-realize ko na minsan kailangan mo talagang lumabas sa iyong comfort zone. Huy!
Kasi kapag laging nangunguna yung takot, yung hiya, parang ang daming bagay na nasasayang, ang daming opportunity na sana nasa iyo na, ganyan.
So yun, kailangan mo lang talagang lakasan yung loob mo, magtiwala ka kay Lord.
And ayun, nakakatawa kasi nga ni Ho, yung anak ni Paring Jun at saka ni Maring Lourdes ay nakikipagsabayan.
Hala!
At ayun nga ni mga kamangyan, sobrang excited na ako mapakita sa inyo yung iba pa namin mga photoshoot na mga pinaggagawa. Siyempre, ipapakita ko sa inyo yung para na mga naman mga to.
So ayun na mga kamangya, mamili pa rin ako
Ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
Hanggang dito na lang ho ang ating video. Ako'y malipad-lipad muna. Bye-bye, love you. Huy!